Kape na gawa sa bigas at kape na hindi masyadong mapait at magandang alternatibo para sa totoong kape. Talaga ba? Sa episode na ito ay tatalakayin natin ang mga magagandang benepisyo ng kapeng bigas para sa ating kalusugan at aalamin din natin kung mayroon nga ba itong masamang epekto kung sobra-sobra ang pagkonsumo nito. Kaya bago ang lahat ay pakipindot mo muna ang subscribe button at pakipindot mo na rin ang bell icon para palagi kang updated sa mga bago kong upload na video. Araw-araw, kape ang kumukumpleto sa ating umaga para sa napakaraming tao. Ngunit, nakatikim ka na ba ng kape na gawa sa bigas? Kung nagtataka ka kung paano ito gawin, ay sobrang dali lamang. Kumuha lamang ng gustong dami ng bigas at ilagay sa kawali o kaserola para ihawin o i-roast. Halu-haluin lamang hanggang sa magkulay dark brown na o medyo mangitim ang mga butil ng bigas. At maaari mo na itong lagyan ng tubig at pakuluan. At mae-enjoy mo na ang banayad na pait at sarap ng aroma ng kapeng bigas na may taglay na iba't ibang benepisyo para sa ating katawan. Number ten. Nagpapaganda ng kalusugan ng utak. Ang rice coffee ay natural na mayaman sa vitamin B at vitamin B six na mahalaga para sa kalusugan ng utak. Nakakatulong ito sa paggawa ng neurotransmitters na nagpapabuti sa memorya, konsentrasyon at pangkalahatang paggana ng isipan. Dahil dito, mainam itong inumin ng mga taong kailangan na matinding focus na nais na manatiling alerto at produktibo sa mga gawain. Hindi tulad ng karaniwang kape, ang rice coffee ay walang taglay na caffeine, kaya hindi ito nagdudulot ng nerbiyos o palpitation. Isang masustansyang alternatibo sa kape ang rice coffee na nagbibigay sigla sa katawan at isipan, lalo na sa mga naghahanap ng healthy na pamalit sa tradisyonal na kape. Number nine. Angkop at nakakatulong sa may diabetes. Mainam ang rice coffee o kapeng gawa sa bigas sapagkat maaaring magandang alternatibo ito para sa mga taong may diabetes o pre-diabetes. Dahil mababa lamang ang taglay na glycemic index nito, nakakatulong ito para mapanatili ang tamang antas ng asukal sa ating dugo at upang maiwasan ang biglaang pagtaas nito. Bukod dito, natural na walang caffeine ang kapeng bigas, kaya hindi ito nakapagpapataas ng stress hormones na maaaring makaapekto sa blood sugar. Dahil dito, ang rice coffee ay ligtas at kapaki-pakinabang na inumin para sa mga may diabetes o gustong umiwas dito. Number eight. Pinapaganda ang kalidad ng ating pagtulog.
Dahil nga zero caffeine ang rice coffee, hindi ito nakakaapekto sa natural na tulog ng isang tao. Sa halip na magdulot ng palpitation o nakakasira ng pagkaantok tulad ng karaniwang kape, tumutulong ito sa pagpapakalma at pagre-relax ng isipan at maging katawan. Dahil dito, mas madali kang makakatulog at mas mahimbing ang iyong pahinga. Isa itong perpektong inumin sa gabi, lalo na para sa mga taong sensitibo sa caffeine o may problema sa pagtulog. Kaya naman, hindi ito inarerekomenda para sa mga taong gustong labanan ang antok. Number seven. Pinapabuti ang kalusugan ng atay. Mahalaga ang atay sa paglilinis ng katawan mula sa mga toxins, at ang pag-inom ng rice coffee ay nakakatulong sa prosesong ito sapagkat may natural itong antioxidant properties na sumusuporta sa mas maayos na paggana ng atay. Dahil nga wala itong caffeine at artificial additives, mas ligtas ito sa katawan, lalo na para sa may mga problema sa atay. Isa itong healthy na alternatibo para sa mga gustong mag-detox at mapanatili ang malusog na katawan. Number six. Lumalaban sa acid reflux. Kung madalas kang makaranas ng acid reflux, magandang subukan ang rice coffee. Hindi tulad ng orihinal na kape, wala itong caffeine at hindi ito acidic, kaya hindi ito nakapagpapalala ng heartburn o pag-akyat ng asido sa ating lalamunan. Dahil sa mas banayad ito sa katawan, pupwede mo itong inumin nang hindi ka nangangambang sumakit ang iyong dibdib o makaramdam ng hapdi sa lalamunan. Kaya naman, perfect ito para sa mga taong ayaw lumala ang acid reflux pero gusto pa rin ng coffee experience. Number five. Nakakatulong sa kalusugan ng buto. Ang rice coffee na gawa sa brown rice ay nagtataglay ng magnesium at iba pang mineral na mahalaga para sa tibay ng buto at pag-iwas sa osteoporosis. Dahil nga walang caffeine, hindi nito hinaharangan ang pagsipsip ng calcium. May antioxidant at phytic acid ito na tumutulong upang palakasin ang buto para sa mas healthy at tumibay ang ating buto. Number four. Natural na nakapagpapababa ng kolesterol. Ang rice coffee ay puno ng nutrients tulad ng dietary fiber at mga plant-based compounds na tumutulong pababain ang masamang kolesterol o tinatawag na L D L. Kapag regular itong ininom, pupwedeng mabawasan ang panganib sa ating puso at mapabuti ang kalusugan at tibok ng puso. Perfect ito na inumin tuwing umaga, lalo na kung kasabay mo ang iyong pamilya sa hapag tuwing umagahan. Number three. Nakapagpapalakas ng immune system.
Nakakatulong ang rice coffee para sa ating immune system sapagkat ito ay sa taglay nitong mga antioxidant na mula sa inihaw na bigas na nagpoprotekta sa mga cells mula sa pinsala. Tinutulungan nitong mapanatili ang malusog na immune system at ang paggaling ng mga cells sa katawan. Number two, mainam para sa kalusugan ng may sensitibong sikmura. Perfect ang rice coffee para sa may mga sensitibong tiyan dahil hindi ito acidic at walang caffeine. Kaya hindi ito nagdudulot ng iritasyon o pananakit ng tiyan. Bukod dito, nakakatulong ito upang gumana at mapabuti ang digestion o pagtunaw ng ating mga kinain sa ating sikmura, habang pinapanatili naman ito ang healthy stomach, kaya mas makakaramdam ng ginhawa o komportableng pakiramdam pagkatapos uminom ng kapeng gawa sa bigas. Number one, nakapagpapaganda ng balat. Ang rice coffee ay mayroong anti-inflammatory at antioxidant properties na nakakatulong magpabawas ng puffiness o yung mga pamamaga sa balat, lalo na sa paligid ng mga mata, at mayroong proteksyon na labanan ang skin aging o maiwasan ang maagang pagkulubot ng balat. Ang rice coffee powder ay nakapagpapabuti rin at nakapagpapakinis ng balat kapag ginamit bilang scrub o mask na siyang nagpapaganda ng kutis. Bagamat ligtas ang rice coffee para sa karamihan, ngunit may ilang posible itong side effects, lalo na kung sobra-sobra ang pagkonsumo dito. Dahil nga wala itong caffeine, maaaring hindi ito makapagbigay ng alertness na inaasahan ng ibang tao. Sa ilang kaso, ang sobrang pag-inom ay pupwede magdulot sa tiyan ng bloating dahil sa fiber content kung sobra ang pagkonsumo dito. Maaari magdulot din ito ng allergic reaction sa mga sensitibo sa bigas, kaya importante pa rin ang tamang pag-inom at pag-obserba sa reaksyon ng katawan kung gustong uminom ng kape na gawa sa bigas. At ang lahat ng mga nabanggit na benepisyo tungkol sa rice coffee ay ayon sa pagsasaliksik at mga eksperto o mga food nutritionist, at mahalaga magpatingin pa rin sa mga doktor o mga dietitian ukol sa mga iinumin at pagkaing susubukan upang maging maayos at ligtas ang ating kalusugan. Isang episode na naman ang natapos sa linggong ito. Hangad kong nabigyan kita ng mga ideya makabuluhan. Kung ikaw ay may mga topic at katanungan na gusto mo mabigyan ng linaw, ay comment mo lamang yan at aking susubukang bigyan paliwanag ang iyong gusto maging paksa para sa susunod na episode ng Ideya P H. Kaya huwag kalimutang pindutin ang subscribe at pakipindot na rin ang bell icon para lagi kang updated sa mga bago kong upload na video.